Yo, hello guys, welcome back sa ating panibagong video ngayong araw, guys. Adlaw Martes ug naa sad mi diri, guys. Nag-repair sad mig balik sa tiles, guys, nganing BODLOT, guys, nga murag simod sa mga chismosang marites nga mga BODLOT og simod diha sa inyo ha, guys, no. Shout out diha sa inyo ang mga silingan nga mga BODLOT og simod, guys. Gi-grinder na pud namo, guys, ayag mga white sa mga chismosang marites nga mga BODLOT og simod. Grinder jud ni siya, guys, kay ngano, guys, ato man siyang papel tanog epoxy. Mga ato ni siyang grinderon, guys. Og tan-awa lang ni, guys, ug giunsa namo pag-grinder ang mga simod sa mga chismosang marites diha, guys. Pag human og grinder na, guys, amo na dayon ang gilimpyuhan, guys. Amo siyang gisilhigan kay ngano dili mayud ka pilit ang epoxy og dili nato limpyuhan, guys, no. Mao nga to yun ni siyang kuanan, guys, silhigan ni siya, guys. Kay arong dili na jud ni makapang chismis ni mga silingan natong mga marites, mga chismosa, mga BODLOT og simod, guys. Og si kinsa man tong may silingan nga mga marites og BODLOT og simod diha, guys, nga mga chismosa, guys, i-comment dire, guys, kay ayaw mo kabalaka kay naa mi tig epoxy ani mga simod sa mga chismosang marites. Ayaw mo kahadlok kay kami na bahala anang magpatahimik sa mga baba sa mga marites nga mga chismosa, guys. Comment niyo dire, guys. Og ayaw na lang po mo kahibulong, guys, og duha ra mi dihang nakita sa video kay ngano absent ang amo ang usa ka kauban, guys. Kay gikapoy siguro to siya, guys. Kay sige na lang jud mi og repair aning mga tiles nganing BODLOT dire, guys. O sana mi kabuan dire sige repair aning mga tiles nganing BODLOT, guys. Ug pirti na yung aboga, guys. Maong gikapoy siguro kamong kauban kay napuno nang iyang ilong sa abog, maong ni absent siya, guys. Kay dili man jud ni ikalimod, guys. Pirti man jud ning aboga ning among trabaho, guys. Tan-awa lang ang agi sa grinder, guys. Lupig pa train sa Cubao, guys. Grabe budag pa usok, guys. Tan-awa lang, guys. Mao na di makaabog-abog, guys. Sus Ginoo intaw namuti na gamong buhok dire, guys, sa tungod sa abog, guys. Og amo ra din ang gianaman namo og grinder, guys. Kay ako sa itig anaman namo og sunod og epoxy, guys. Kay basig dili makahuman, guys, og among daghanon ni grinder, guys. Kay naa ra bay event dire, guys. Sus Ginoo, guys, matumban-tumban ra pud ang amuang gipang epoxyhan dire, guys. Nahutdan mig epoxy, guys. Maong nag-abli na sad mig bag-o, guys. Kini mo'y grabe na ni juning lami guys, kay bag-ong abli, guys. Perti na juning pilita, guys. Maayo na juning ipapilit sa mga simod sa mga silingan. Chismosang marites nga mga BODLOT og simod, guys. Di na jud na sila kapang chismosa diha, guys ba. Kini mo'y lami bag-ong abli oh, basa-basa pa, guys. Grabe ka pilit, guys. Naglisod yun si Porman og abli ani, guys, tungod sa kagahi, guys. Ug nagsabot tay mi ni Porman, guys, nga mobalhin may pisto, guys. Magpadulon ta mi dito sa litson, guys ba, kay basin der, guys, ug matagaan mi og kanang panit, guys, nga grabe ka kalubkubkob, guys ba. Lami kayo, guys, litson nila, guys. Grabe ka crispy ang panit, guys.
Ah, dibo.
Dibo, no?
Babae. Mamaya pag kainan nila, doon tayo mag-repair, oh.
Mapausok.
Ma'am, excuse me ha, kay may tutuklapin lang kami, ma'am, kay epoxyhan tiles.
Hindi na.
Hindi, kain muna.
Kain muna kayo.
Kain muna kayo.
Bukas na lang, bukas.
<laughs> Kakain ba kayo ng litson? Ay, siyempre, ma'am eh.
Dati ako ganyan din noon. Pero tagal na, ilang taon na. Mga 3 taon ako siguro.